Hello, welcome my channel. Look at that, guys. Ito na yung weather sa Germany pag ganitong panahon, October, magno-November, lagas yung mga puno. Di ba ang ganda ng kulay? Ang ganda ng kulay ng puno. Hmm, kay ganda pagmasdan, di ba? Dati ay berde na berde, tapos naging yellow. Pagkatapos ng yellow, yeah, brown, ngayon orange na. Pagkatapos niyan, maraming kulay yan eh. Hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Kakaiba. Kakaibang puno. Pero ang ganda. Hmm. Yan naman napala, napakalaking puno na yan. Iba-iba din ang kulay niyan. Pag taglamig na. Pero ito ang gustong gusto ko. Ito ang gustong gusto kong kulay sa punong aray. Oh. Yun nga lang, laging ah, may nadaan pa. Maganda pag nag-snow. Pero pag nagdumating yung snow, ano na yan, wala na, na, wala na yan mga dahon. Tamo yung kabila ay pula naman. Pula naman ang kulay. Ayan, pula. Hmm. Pula siya. Matrabaho nga lang at wawalisin mo. Pero pag taglamig na nga, hinahayaan lang namin yan. Hinahayaan lang namin yan na mabulok hanggang mag-ayun, natulo na ang ulan. Yung pagkaganda yan ng halaman na yan. Ayan, ano na rin. Itong mga ano na yan, pwede mo yan itanim. Pwede yan itanim. Kaso tamad na ako magtanim. Kalimutan ko anong pangalan ng halaman na yan. Kahit na mga, ano na mga papatay na yung dahon, maganda pa rin ang kulay. Sa ating pag one time na matay yung mga puno, talagang patay, hindi na tutubo. Dito automatic, pag ano, pag uh, month ng April yan, sisilabasan na uli ang dahon.
Balang araw niyan tatanggalin yan eh. Kasi ng palaki ng palaki. Katulad niyang puno ng kastanya na yan. Palaki ng palaki. Jenky, shout out Jenky. Jenky on the air. Dambu, hello Dambu. Shout out to you. Manoy Lansky. Manoy M G twenty. Shout out to all. Kuya. Sino yung kuya? Kalimutan ko na. Kuya Jufat, shout out to you. Nang Kakuda Foam, Ferky, Ferky, Ferky from Hong Kong. Kakuda is from Yoki. Kakuda Foam. Emily Smile. Emily Smile from Yoki. Shout out to you. Manay Amy. Amy from Cyprus. Shout out to you. Okay guys. Dito na lang. Bye-bye. See you next vlog. Thank you. Thank you for watching. Bye.